Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay John J. G. Salva. Shout out po si John, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, paano po daw malaman na epektibo yung pagpurga doon po sa ating mga alagang biik? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po kung gaano ba ka-epektibo o paano po natin malalaman kung gaano ka-epektibo yung pagpurga po doon sa ating mga alagang biik o mga alagang baboy po mga kaibigan. Importante kasi natin pong mapurga yung ating mga alagang baboy mula biik hanggang paglaki, nang sa ganon atin pong mapanatili yung kanila pong kagandahan ng kanilang pangangatawan. Lalo na kapag ito po'y fattening. Dapat talaga kapag fattening, atin pong mahabol yung expected date or expected weight ng ating mga alagang fattening doon po sa expected date ng kanilang harvest time. Sa akin pong karanasan po mga kaibigan sa pag-aalaga ng mga fattening, ang akin pong expected date ng mga harvest period ay 3 months and a half to 4 months. Yan po yung aking expected date ng pag-harvest kanila. Ang atin pong expected weight doon sa ating mga alagang fattening na 3.5 months to 4 months ay nasa 90 to 100 plus po mga kaibigan. Yan po yung ating target weight doon po sa ating target date. Nang sa ganon, magkaroon po tayo ng income o kita sa atin pong pag-aalaga ng mga patabaing baboy po mga kaibigan. Ang pagpurga kasi sa ating mga alagang patabaing baboy ay monthly po yan dito sa akin pong backyard farm. Every month po ako nagpupurga. Regardless kung nasa starter stage, grower stage, o kaya finisher stage. Basta, kapag ako po nagpurga ngayon, after 1 month, ako na po yung magpupurgang muli. And then after another month na po mga kaibigan, ako po yung magpupurga na po muli. So, monthly or every month po yung ating pagpupurga sa ating mga alagang patabaing baboy po dito po sa ating backyard farm. Ngayon, paano ba natin malalaman kung epektibo ba yung pagpurga natin sa ating mga alagang biik o mga patabaing baboy? Unang-una po mga kaibigan, atin po yung makikita doon po sa gana po nila sa pagkain. Kasi po, kapag yung biik po ay mayroong bulate, maputla po yan at saka wala po ganang kumain. Palagi lang po yung nakahiga doon po sa gilid. Yan po yung indication na mayroon pong bulate yung ating mga biik. Malaki po yung kanyang tiyan, yung kanya pong balahibo po ay medyo mataas at saka medyo kulubot po mga kaibigan. Kapag yan po ay inobserbahan nyo po sa mga alagang biik nyo, indication po yan na mayroon po siyang bulate. Ngayon, kapag tapos na po kayong magpurga at saka napansin nyo po na tumaas po yung kanyang level sa pagkain, marami na po siyang nauubos na feeds, yung kanya pong kasiglahan ay nag-iiba na po, siya po ay masigla na, siya po ay sobrang malikot, and then hindi na po siya parating nakahiga, yung kanyang tiyan ay hindi na po medyo malaki, Then yung kanya po mga balahibo po ay straight na at hindi na po kulubot yung kanya mga balahibo. And then yung kanya pong pangangatawan po mga kaibigan ay mabilog po siya na shiny yung kanya pong pangangatawan. Yan po yung ating indication, yan po yung ating palatandaan na epektibo po yung pagpurga natin sa ating mga alagang biik. Ngayon, kapag napurga niyo po yung mga alagang biik niyo po at saka ganun pa rin yung hitsura niya, mahinang kumain, maputla, kulubot yung balahibo, at saka palagi, palagi pong nakahiga. Indication po yan ha, mayroon pang bulate yung sa loob ng kanyang tiyan. Pwede kanya na mag-follow up na po magpurga sa kanila. Nang sa ganon, mapuksa talaga yung mga bulate doon po sa loob ng kanyang tiyan. Kasi nga, sabi ko, kapag wala na pong bulate yung ating mga alagang biik, sila po ay mabilog yung pangangatawan, makintab yung balahibo nila, yung kanilang pong balahibo ay hindi na po kulubot, masigla po sila, hindi po sila palaging nakahiga, maliit po kanilang tiyan, pero makapal po yung kanyang likuran. Yan po yung mga palatandaan ng ating mga biik o mga alagang baboy ay wala na pong bulate at epektibo po yung ating pagpupurga sa kanila po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung ano bang palatandaan, kung epektibo ba ang ating pagpurga sa ating mga alagang baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!